Cleveland. Reaksyon ni Klay Thompson at tatay ni Luka Doncic naglabas ng sama ng loob. Nakakaiyak ang mensahe ni Luka sa Dallas at LeBron James tuluyan ng namaalam kay Anthony Davis. May bagong ka-teammate na all-star si Wembanyama. So eto na nga mga bro, unang araw ng post-Luka era sa Dallas kalaban ng Cleveland at hindi nga maganda ang naging resulta no Kyrie Irving. Tinambakan lang sila ng Cleveland sa score na one forty-four to one oh one. Umabot pa sa fifty-three points ang biggest lead dyan ng Cleveland at nagtala pa ng franchise record ng Cavs with most points in a single quarter with fifty points sa first quarter at ninety-one points sa first half. Second place din yan sa history ng N B A behind sa Golden State with ninety-two points in first two quarters. Di kinaya ni Thompson buhatin ng Dallas at nagtala lang ng two points sa loob ng eighteen minutes shooting one of ten sa field. Nagsalita din si Klay Thompson mga bro patungkol sa nangyaring trade kay Luka Doncic at eto ang naging reaction ni Klay at ilan pa sa mga former teammates ni Luka. Pakinggan natin.
Uh, it's the nature of the business. You have to be professional about all things in front of you, and I look forward to not keeping the goal the same, and that's obviously uh, end it with the our year wins. Uh, but uh, it's just a our part of this N B A. Best for sure. Obviously, he's one of our brothers, and uh, went through the fires and the battles with him. So definitely wish the best for him. And uh, obviously, it's, in this business is part of it. So uh, definitely sucks to see him leave, but excited for him, and then also excited for us to get a guy, Anthony Davis and, and Max Christie as well. So excited to see how they fit, and uh, can't wait for us to uh, get them here and get going. Oh, yeah, it looks like the feel really
Naglabas din ng kanyang statement mga bro si Luka Doncic at sinabing akala niya na mag-i-stay siya sa Dallas sa kanyang buong karera at gustong gusto niyang bigyan ng championship ang Dallas. Laking pasasalamat din ni Luka sa Dallas mga bro, sharing the happiness at best moments na nangyari sa kanyang karir. Special place daw ang Dallas para sa kanya at special ang mga fans ng Dallas at taos puso siyang nagpapasalamat from the bottom of his heart. Ayon din sa isang report mga bro na nagchat din si Luka Doncic ng thanks for everything sa group chat ng Dallas. Well, naglabas din ng sama ng loob mga bro ang tatay ni Luka na talagang nasaktan din sa nangyari at sinabing hindi deserve ni Doncic etong nangyaring pag-trade sa kanya ng Dallas. Unfair nga din daw sa mga fans ng Dallas sa labas mismo ng arena mga bro, eh ginawa to ng mga diehard fans ni Doncic na maalam na din si LeBron James sa kanyang teammate at matalik na kaibigan na si Anthony Davis kung saan nag-story sa kanyang Instagram account si L B J with cry emoji sa picture nila ni Anthony Davis. Ayon din sa inilabas na report ni Chris Haynes, magiging remain ng member ng